Mapipilitan daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo sa eleksyon. Yan ay kung ma-impeach ang anak niyang si Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng S M N I, sinabi ng dating Pangulo na kakandidato siya bilang senador o vice-presidente kung ma-impeach si V P Sara. Kasunod ito ng mga usap-usapan ng mga umano'y nilulutong impeachment laban sa vice-presidente sa Kamara.
Magka, magkaganyan. Alam mo, pag ginawa ninyo yan, babalik, babalik ako sa politika. Pilitan ako, it's either I run for senator or I will run for vice president, baski matanda na ako.
Senador.
Kung si Inday ang mga presidente, okay lang.
Ang apong Mayor.
When I begin to talk, uh, election na pa, just around the corner, uh, talagang magkababuyan tayo. I do not lose anything. Mm. I'm retired.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi deserve ni V P Sara na ma-impeach. Ayaw daw daw ni B P B, ni P B B M na ma-impeach ang bise. Maging si Speaker Martin Romualdez, sinabing wala siyang nalalamang paggalaw sa Kamara kung sa umano'y planong pagpapatalsik sa bise-presidente. Sinabi ng Sinabi naman ni V P Sara na suportado niya ang anumang magiging hakbang ng kanyang ama.
Kung ano man yung mga desisyon namin ng mga anak uh, regarding sa politika, buo din yung suporta uh, ng pamilya uh, sa amin. Ganun din ang suporta namin uh, sa desisyon ni Pangulong Duterte.